Naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Muling nagsagawa ang pamunuan ng Social Security System Calapan Branch ng Run After Contribution Evaders o RACE sa bayan ng Puerto Galera noong Oktubre 22, partikular sa Barangay Sabang kung saan 10 mga delinquent employers ng iba't ibang establishmento ang hinainan ng notice to comply para tugunan ang nakasaad sa nasabing utos. Ayon kay SSS Branch Head Imelda Familaran, ang mga employers ay lumabag sa non-registration ng kanilang mga empleyado, non-production of records at non-remittance ng buwanang hulog ng mga manggagawa. Dagdag pa ni Familaran, mayroon lamang silang 15 araw para pumunta sa kanilang opisina at sagutin kung bakit hindi nila ginagawa ang kanilang obligasyon sa mga empleyado pati ang iba pang reklamo. Sakaling baliwalain ito ng mga namamahala ng establishmento ay kanila na itong iaakyat sa piskalya para sampahan ng kaukulang kaso. Patuloy pa rin ang panawagan ng SSS sa mga employers na kanilang gawin ang obligasyon nila sa kanilang mga empleyado dahil maaari nila itong magamit sa hinaharap gayon din ang iba pang mga benepisyo para sa kanilang sarili at pamilya. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling balita sa mga oras na to. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat na live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.